Uh, ito naman yung isa sa pinakamatandang bahay dito mga lods, sa may Santa Rita, yung ancestral house na ito mga lods. Uh, nineteen thirty-two pa siya tinayo. Yan, dyan po yung ano, kung naalala yung pelikulang Tanging Yaman. Yan, dyan po yung pinagshootingan nilang bahay. So, maraming mga dito, maraming mga ancestral, ancestral house dito mga lods sa San Bayan ng Santa Rita. Na ito pa oh. Kakatabi-tabi lang yung mga yan. Pakita ko pa yung isa. Ito naman nineteen seventeen, mas matanda ito mga lods. Or nineteen eighteen pala. nineteen eighteen pa itong bahay na ito mga lods. So ngayon ginawa na siya ng eskwela, ano? April nine, nineteen seventeen. Ito. Ito matanda na rin itong bahay na ito mga lods. Oh. Yan, dito po yan sa bayan ng Santa Rita mga lodi.